Ang ikalabintatlong araw ng ikaapat na buwan ng limampu't anim na ak ay nagliwanag na malamig at kulay abo, na may maangin na hangin na umiihip mula sa silangan. Sinasabi sa amin ng mga rekord ng korte na si Jaehaerys I Targaryen ay nag-break ng kanyang pag-aayuno kasama ang isang sugo ng Iron Bank of Braavos, na dumating upang kolektahin ang taunang pagbabayad sa utang ng Crown. Isa itong pinagtatalunang pagpupulong. Si Elissa Farman ay nasa isip pa rin ng hari, at mayroon siyang tiyak na kaalaman na ang kanyang Sunchaser ay itinayo sa Braavos. Hiniling ng kanyang Grace na malaman kung pinondohan ng Iron Bank ang pagtatayo ng barko, at kung mayroon silang anumang kaalaman sa mga ninakaw na itlog ng dragon. Ang bangkero, sa kanyang bahagi, ay tinanggihan ang lahat. Sa ibang lugar sa Red Keep, nagpalipas ng umaga si Reyna Alysanne kasama ang kanyang mga anak. Sa wakas ay nainitan si Princess Daenerys sa kanyang kapatid na si Aemon, kahit na gusto pa rin niya ang isang maliit na kapatid na babae. Si Septon Barth ay nasa library, si Grandmaster Bennifer sa kanyang rookery. Sa buong lungsod, sinisiyasat ni Lord Corbray ang mga lalaki ng East Barracks ng City Watch, habang si Rigo Draz ay nag-aaliw sa isang binibini ng mapag-usapan na birtod sa kanyang man sa ibaba ng Dragon Pit. Lahat sila ay matagal na maaalala kung ano ang kanilang ginagawa kapag narinig nila ang putok ng isang busina na umalingawngaw sa hangin ng umaga. Ang tunog nito ay dumaloy sa aking gulugod na parang malamig na kutsilyo, sasabihin ng reyna sa ibang pagkakataon, bagamat hindi ko masabi kung bakit. Sa isang malungkot na tore ng bantay kung saan matatanaw ang tubig ng Blackwater Bay, isang gwardya ang nakakita ng maitim na mga pakpak sa di kalayuan at nagpatunog ng alaram. Muli niyang pinatunog ang busina habang lumalaki ang mga pakpak, at sa ikatlong pagkakataon ay nakita niya ang dragon na payak, itim sa mga ulap. Bumalik na si Balerion sa King's Landing. Mahabang taon na ang nakalipas mula noong huling nakita ang Black Dread sa himpapawid sa itaas ng lungsod, at ang tanawin ay pumuno sa maraming Kingslander ng pangamba. Iniisip kung kahit papaano ay bumalik si Maegor na malupit mula sa kabila ng libingan upang isakay siya muli. Abay hindi patay na hari ang rider na nakakapit sa leeg kundi isang naghihingalong bata. Ang anino ni Balerion ay tumawid sa mga bakuran at bulwagan ng Red Keep habang siya ay bumaba, ang kanyang malalaking pakpak ay humahampas sa hangin, upang mapunta sa panloob na ward ng Maegor's Holdfast. Halos hindi pa siya nakadikit sa lupa ay nadulas si Prinsesa Aerea mula sa kanyang likuran. Kahit na ang mga nakakilala sa kanya ng husto sa mga taon niya sa korte ay hindi nakilala ang babae. Siya ay malapit sa sapat na hubot hubad na hindi mahalaga, ang kanyang damit ay hindi hihigit sa basahan at punit na nakakapit sa kanyang mga braso at binti. Ang kanyang buhok ay gusot at kulot, ang kanyang mga paa ay kasing manipis ng stick. Pakiusap, siya ay sumigaw sa mga kabalyero at mga squires at naglilingkod sa mga lalaking nakakita sa kanyang pagbaba. Pagkatapos, habang nagmamadali silang lumapit sa kanya, sinabi niya, hinding-hindi ko, at bumagsak.
Si Sir Luke Amore Strong ay nasa kanyang poste sa tulay sa kabila ng tuyong moat na nakapalibot sa Maegor's Holdfast. Itinulak sa tabi ang iba pang mga nanonood, binuhat niya ang prinsesa sa kanyang mga bisig at dinala siya sa buong kastilyo patungo sa Grand Maester Bennifer. Mamaya ay sasabihin niya sa sinumang makikinig na ang batang babae ay namumula at inaapoy ng lagnat, ang kanyang balat ay sobrang init ay nararamdaman niya ito kahit na sa pamamagitan ng enameled scale ng kanyang baluti. May dugo rin siya sa kanyang mga mata, ang sabi ng kabalyero, at may kung ano sa loob niya, isang bagay na gumagalaw na nagpakilabot at nagpaikot-ikot sa aking mga braso. Gayunpaman, hindi niya sinabi ang mga kwentong ito ng matagal. Kinabukasan, ipinatawag siya ni Haring Jaehaerys at inutusan siyang huwag nang magsalita patungkol sa prinsesa. Agad na pinapunta ang hari at reyna, ngunit nang makarating sila sa silid ng maester, hindi sila pinapasok ni Bennifer. Hindi ninyo gustong makita siyang ganito, sabi niya sa kanila, at ako'y tatanggi kung papayagan ko kayong mas mapalapit. Ang mga bantay ay nakapaskil sa pintuan upang ilayo rin ang mga katulong. Si Septon Barth lamang ang pinapasok, upang mangasiwa ng mga seremonya para sa namamatay. Ginawa ni Bennifer ang kanyang makakaya para sa nataman na prinsesa, binigyan siya ng gatas ng poppy at inilubog siya sa isang batya ng yelo upang mapababa ang kanyang lagnat, ngunit ang kanyang mga pagsisikap ay hindi nagtagumpay. Habang nagsisiksikan ang daan-daang sept ng Red Keep para ipagdasal siya, nanatiling nakabantay sina Jaehaerys at Alysanne sa labas ng pinto ng Maester. Lubog na ang araw at malapit na ang oras ng paniki nang lumabas si Barth upang ipahayag na patay na si Aerea Targaryen. Ang prinsesa ay inilagay sa apoy kinabukasan sa pagsikat ng araw, ang kanyang katawan ay nababalot ng pinong puting lino mula ulo hanggang paa. Si Grand Maester Bennifer, na naghanda sa kanya para sa funeral pyre, ay mukhang halos patay na, ipinagtapat ni Lord Redwyne sa kanyang mga anak. Ipinahayag ng hari na ang kanyang pamangkin ay namatay sa lagnat at hiniling sa kaharian na ipagdasal siya. Nagluksa ang King's Landing ng ilang araw bago muling natuloy ang buhay gaya ng dati, at doon na nagtapos. Gayunpaman, nanatili ang mga misteryo. Kahit ngayon, pagkalipas ng mga siglo, hindi na tayo mas malapit sa pagkaalam ng katotohanan. Mahigit sa apatnapung lalaki ang nagsilbi sa Iron Throne bilang Grand Maester. Ang kanilang mga journal, liham, account book, memoir, at mga kalendaryo ng hukuman ay ang aming nag-iisang pinakamagandang talaan ng mga pangyayaring nasaksihan nila, ngunit hindi lahat ng mga ito ay pare-parehong masipag.
Bagamat ang ilan ay nag-iwan sa amin ng mga dami ng mga liham na puno ng walang laman na mga salita, na hindi nagkukulang na tandaan kung ano ang kinakain ng hari para sa hapunan, at kung siya ay nasiyahan dito, ang iba ay naglalagay ng hindi hihigit sa kalahating dosenang mga sulat sa isang taon. Kaugnay nito, si Bennifer ay malapit sa tuktok, at ang kanyang mga liham at journal ay nagbibigay sa amin ng mga detalyadong ulat ng lahat ng kanyang nakita, ginawa, at nasaksihan habang naglilingkod kay Haring Jaehaerys at sa kanyang tiyuhin na si Maegor na nauna sa kanya. Gayunpaman, sa lahat ng mga isinulat ni Bennifer ay walang isang salita na matatagpuan tungkol sa pagbabalik ni Aerea Targaryen at ang kanyang ninakaw na dragon sa King's Landing, o ang pagkamatay ng batang prinsesa. Sa kabutihang palad, si Septon Barth ay hindi masyadong umiimik, at ito ay sa kanyang sariling account na dapat nating ibalik. Isinulat ni Barth, tatlong araw na ang nakalipas mula nang mamatay ang prinsesa, at hindi ako nakatulog. Hindi ko alam na muli akong matutulog. Ang ina ay maawain, ako ay laging naniniwala, at ang ama sa itaas ay humahatol sa bawat tao ng makatarungan, ngunit walang awa at walang hustisya ang nangyari sa ating kaawa-awang prinsesa gaya ng ipinangangaral ng mga pari ng Red R'hllor, laban sa kaninong masamang hangarin ang mga hari ng mga tao at mga Diyos ng mga tao ay walang iba kundi mga langaw. Hindi ko alam. Ayokong malaman. Kung ito ang dahilan kung bakit ako isang walang pananampalataya na septon, gayunpaman. Napagkasunduan namin ni Grandmaster Bennifer na huwag sabihin sa sinuman ang lahat ng nakita at naranasan namin sa kanyang silid bilang kaawa-awang batang iyon, namamatay, hindi ang hari, ni ang reyna, ni ang kanyang ina, ni ang mga archmaester ng Citadel, ngunit hindi ako iiwan ng mga alaala, kaya't ilalagay ko sila rito. Baka sakaling matagpuan sila at basahin, ang mga tao ay magkakaroon ng mas mabuting pangunawa sa gayong mga kasamaan. Sinabi na namin sa mundo na si Prinsesa Aerea ay namatay sa lagnat, at iyon ay totoo, ngunit ito ay isang lagnat na hindi ko pa nakikita noon at umaasa na hindi ko na makikita pa. Ang batang babae ay nasusunog. Ang kanyang balat ay namumula at namumula, at nang ipatong ko ang aking kamay sa kanyang noo upang malaman kung gaano siya kainit, para akong itinusok ito sa isang kaldero ng kumukulong mantika, pero we could observe certain swellings inside her, as her skin bulged out and then sobs down again, as if, no, not as if, for this is the truth of it, dot may mga bagay sa loob niya, mga bagay na may buhay, gumagalaw at umiikot, marahil ay naghahanap ng isang paraan, at nagbibigay sa kanya ng labis na sakit na kahit na ang gatas ng poppy ay hindi nagbigay sa kanya ng pagtigil. Iyon ay isang kasinungalingan. Dalangin ko na sa lalong madaling panahon ay makalimutan ko ang ilan sa mga ibinulong niya sa kanyang mga labi na pumutok at dumudugo. Ang lahat ng mga sining ng Maester ay walang kapangyarihan laban sa kanyang lagnat, kung talagang matatawag natin ang gayong kakilakilabot sa isang pangkaraniwang pangalan. Ang pinakasimpleng paraan upang sabihin na ang kaawa-awang bata ay nagluluto mula sa loob.
Ang kanyang laman ay lalong umitim at pagkatapos ay nagsimula, upang pumutok, hanggang sa ang kanyang balat ay wala ng labis, iligtas ako ng pitong, tulad ng mga kaluskos ng baboy na lumabas sa kanyang bibig, ang kanyang ilong, kahit na, ang pinakamalazwa, mula sa kanyang mga labi sa ibaba ang mga bagay sa loob niya ay patuloy na gumagalaw sa loob ng kanyang bungo at sa wakas ay pumutok, tulad ng dalawang itlog na naiwan sa isang palayok ng kumukulong tubig sa sobrang tagal. Akala ko iyon ang pinakakasuklam-suklam na bagay na dapat kong makita, ngunit agad akong nabalisa sa paniwala, dahil naghihintay sa akin ang isang mas masamang kakilakilabot. Dumating iyon nang ibinaba namin ni Bennifer ang kawawang bata sa isang batya at tinakpan siya ng yelo. Ang pagkabigla ng paglulubog na iyon ay nagpatigil sa kanyang puso, sabi ko sa aking sarili, kung gayon, iyon ay isang awa, dahil doon ay lumabas ang mga bagay sa loob niya. Yung mga bagay, inay maawa ka, hindi ko alam kung paano magsalita sila, sila ay, dot mga uod na may mukha, dot mga ahas na may mga kamay, nalilikot, malansa, hindi masabi na mga bagay na tila namimilipit at pumipintig at namimilipit sa paglabas ng mga ito mula sa kanyang laman. Ang ilan ay hindi mas malaki kaysa sa aking maliit na daliri, ngunit ang isa man lang ay kasing haba ng aking braso. Oh, warrior, protektahan ako, ang mga tunog na kanilang ginawa. Namatay sila, gayunpaman. Dapat kong tandaan iyon, kumapit dyan. Kung ano man sila, sila ay mga nilalang ng init at apoy, at hindi nila mahal ang yelo. Nako, ang aking mga mata, salamat sa siyete. Doon nagtatapos ang unang bahagi ng account ni Septon Barth. Ngunit pagkaraan ng ilang araw bumalik siya at nagpatuloy, wala na si Prinsesa Aerea, ngunit hindi nakalimutan. Ang tapat ay nagdarasal para sa kanyang matamis na kaluluwa tuwing umaga at gabi-gabi. Sa labas ng S E P, pare-parehong tanong ang nasa bawat labi. Mahigit isang taon nang nawawala ang prinsesa. Saan kaya siya nagpunta? Ano kaya ang nangyari sa kanya? Maging dragon, sa hukay hindi, at hindi, at hindi. Gayunpaman, kung isasantabi natin ang gayong mga distractions, ang misteryo ay nananatili. Saan nagpunta si Aerea Targaryen pagkatapos tumakas sa Dragonstone? Ang unang naisip ni Reyna Rhaena ay lumipad siya sa King's Landing, hindi inilihim ng prinsesa ang kanyang nais na bumalik sa korte. Nang mapatunayang mali iyon, si Rhaena ay sumunod na tumingin sa Fair Isle at Old Town parehong may katuturan pagkatapos ng isang fashion, ngunit ang area ay hindi matagpuan sa alinmang lugar, o kahit saan sa Westeros. Ang ibig sabihin nito ay ang reyna ang prinsesa ay lumipad sa silangan, hindi sa kanluran, at matatagpuan sa isang lugar sa Essos ay maaaring naisip ng batang babae na ang mga free cities ay hindi mahawakan ng kanyang ina, at si Reyna Alysanne sa partikular ay tila kumbinsido na si Aerea ay tumatakas sa kanyang ina gaya ng Dragonstone. Ngunit ang mga ahente at impormante ni Lord Rhaego ay walang makitang pahiwatig sa kanya sa kabila ng makipot na dagat, ni kahit isang bulong ng kanyang dragon.
Kahit na wala akong maibibigay na tiyak na patunay, maaari akong magmungkahi ng isang sagot. Para sa akin na lahat tayo ay nagtanong ng maling tanong. Si Aerea Targaryen ay nahihiya pa rin sa kanyang ikalabintatlong araw ng pangalan noong umaga na nadulas siya sa kastilyo ng kanyang ina. Kahit na hindi estranghero sa mga dragon, hindi pa siya nakasakay dati, at sa mga kadahilanang maaaring hindi natin maintindihan, pinili niya si Balerion bilang kanyang mount, sa halip na alinman sa mas bata at mas matitinag na dragon na maaaring inangkin niya ang kanyang mga salungatan sa kanyang ina. Marahil ay gusto lang niya ang isang hayop na mas malaki at mas nakakatakot kaysa sa Dreamfyre ni Reyna Rhaena. Maaaring ito rin ay isang pagnanais na paamuin ang halimaw na pumatay sa kanyang ama at sa kanyang sariling dragon, bagaman hindi pa kilala ni Prinsesa Aerea ang kanyang ama, at mahirap malaman kung ano ang nararamdaman niya tungkol sa kanya at sa kanyang pagkamatay. Maaaring sinadya ng prinsesa na lumipad patungo sa King's Landing, gaya ng hinala ng kanyang ina. Maaaring naisip niyang hanapin ang kanyang kambal na kapatid sa Old Town, o hanapin si Lady Elisa Farman, na minsang nangako na kukunin siya. Anuman ang kanyang mga plano, hindi mahalaga ang paglukso sa isang dragon at isa pang bagay na yumuko sa kanya sa iyong kalooban, lalo na ang isang hayop na kasing tanda at mabangis na si Black Dread. Saan dinala ni Aerea ang Balerion? Isang sagot lang ang may katuturan. Alalahanin, kung gugustuhin mo, na ang Balerion ay ang pinakamalaki at pinakamatanda sa tatlong dragon na sinakyan ni Haring Aegon at ng kanyang mga kapatid na babae upang sakupin. Si Vhagar at Meraxes ay napisa sa Dragonstone. Si Balerion lamang ang nakarating sa isla kasama ang si Aenor the Exile at si Daenys the Dreamer, ang pinakabata sa limang dragon na dinala nila. Ang mga nakatatandang dragon ay namatay sa mga sumunod na taon, ngunit nabuhay si Balerion, lalong lumaki, mas mabangis, at mas kusa ilang mga mangkukulam at mountebanks gaya ng nararapat, siya ay marahil ang tanging buhay na nilalang sa mundo na nakakilala kay Valyria bago ang Dome. At doon niya dinala ang kawawang napapahamak na bata na nakakapit sa kanyang likod, ni ang kaalaman o ang puwersa ng kalooban upang ibalik siya. Hindi maisip kung ano ang nangyari sa kanya sa Valyria isa. Kung tutuusin mula sa kalagayan kung saan siya bumalik sa atin, wala akong pakialam na pagnilayan ito. Ang mga Valyrian ay higit pa sa mga Dragon Lords. Nagsanay sila ng magic ng dugo at iba pang mga dark arts din, na malalim ang pag-aaral, sa lupa para sa mga lihim na pinakamainam na inilibing at pinipilipit ang laman ng mga hayop at tao upang gumawa ng mga napakapangit at hindi likas na mga chimera para sa mga kasalanang ito. Ang mga Diyos sa kanilang galit ay sinumpa sila, lahat ng tao ay sumasang-ayon, at kahit na ang pinakamatapang na mandaragat ay namumuno. Malinaw sa mga umuusok na buto nito, ngunit mapagkakamalan tayong maniwala na walang naninirahan doon ngayon. Ang mga bagay na nakita natin sa loob ng Aerea Targaryen ay naninirahan doon, kasama ng iba pang kakilakilabot na hindi natin maisip.
Si Balerion ay may mga sugat din. Ang napakalaking halimaw na iyon, ang Black Dread, ang pinaka-nakakatakot na dragon na pumailanlang sa kalangitan ng Westeros, ay bumalik sa King's Landing na may kalahating gumaling na mga galos na hindi naaalala ng sino mang tao na nakita niya noon, at isang toles-toles na upa, pababa sa kanyang kaliwang bahagi na halos siyam na talampakan ang haba, isang nakanganga na pulang sugat kung saan tumutulo pa rin ang kanyang dugo, mainit at umuusok. Ang mga Panginoon ng Westeros ay mga mapagmataas na tao, at ang mga septe ng pananampalataya at ang mga maester ng Citadel sa kanilang sariling mga paraan ay mas ipinagmamalaki pa rin, ngunit mayroong higit at higit pa sa kalikasan ng mundo na hindi natin naiintindihan, at maaaring hindi kailanman. Marahil iyon ay isang awa na ginawa ng ama na mausisa ang mga tao. Sinasabi ng ilan na subukan ang ating pananampalataya na sa tuwing darating ako sa isang pintuan ay kailangan kong makita kung ano ang nasa malayong bahagi, ngunit ang ilang mga pintuan ay pinakamahusay, naiwan na hindi nakabukas. Doon nagtatapos ang account ni Septon Barth. Hindi na niya muling papansinin ang kapalaran ni Prinsesa Aerea sa alinman sa kanyang mga isinulat, at kahit na ang mga salitang ito ay ilalayo sa kanyang mga privy paper, upang manatiling hindi natuklasan sa loob ng halos isang daang taon. Ang mga kakilakilabot na kanyang nasaksihan ay nagkaroon ng matinding epekto sa Septon, gayunpaman, nakakapanabak sa mismong pagkagutom sa kaalaman na tinawag niyang, aking sariling nananatili na kasalanan. Kasunod nito ay sinimulan ni Barth ang mga pagsasaliksik at pagsisiyasat na sa huli ay maghahatid sa kanya sa pagsulat ng Dragons, Worms, and Wyverns, Their Unnatural History, isang volume na hahatulan ng Citadel bilang provocative but unsound, at naiuutos ni Baelor the Blessed, inalis at nawasak. Malamang na tinalakay din ni Septon Barth ang kanyang mga hinala sa hari. Kahit na ang bagay ay hindi kailanman dumating sa harap ng maliit na konseho, nang maglaon sa parehong taon ay naglabas si Jaehaerys ng isang maharlikang utos na nagbabawal sa anumang barko na pinaghihinalaang bumisita sa mga isla ng Valyrian o naglayag sa Smoking Sea mula sa paglipag sa anumang daungan o daungan sa Pitong Kaharian. Ang sariling mga sakop ng hari ay ipinagbawal din sa pagbisita sa Valyria, sa ilalim ng sakit ng kamatayan.